Sana all, di ba, nalak? Sana di kayo magtagal. Sana di kayo umabot ng ilang araw at matanggal din kayo dyan. Sa mga nangalak dyan, makontento na kasi kayo kung anong meron sa inyo. Huwag kayong tikim ng tikim ng hindi nyo pag-aari para hindi kayo malak. Eh, saan tayo maghahanap ng pawikan ngayon dito? O, di ba? Huwag kayong tumikim na pag meron na kayo at saka mag-ingat na talaga kayo para hindi kayo mag maglak. Kagaya ng mga ganyan. O, di ba? Kawawa naman. Kawawa naman talaga. Masarap kasi tumikim ng hindi mo pagmamayari. <laughs> Salbahis nga Inday.